Chicken, garlic chicken. Pero mahal ang butter, kaya ganito muna gamitin natin, margarine. Kasi yung butter ko maliit lang, oh. Ito na lang yung tira. Kaya, ayan. Dapat lalagyan ko ng Baguio beans. Mahal ang gulay ngayon, kaya wag na lang. Sunod na araw na lang ako magugulay. Oh, tago si Ate Balina. <laughs> Ako'y magluluto. Piprito ko muna yung chicken para kahit papaano, ano, medyo mawala yung, ano, langsa. Oh, di ba? Pinrito ko, pero hindi masyadong brown. Okay lang, luluto ko naman ulit. Luluto ko naman siya ulit mamaya. Kaya, okay lang. Magsasaing na din po ako. Saing-saing tayo. Patingin. Oh. Mga hinihintay natin maluto. Ang mahal talaga ng bilihin ngayon, guys. Hindi na talaga nakakatuwa. Ay! Babawasan ko muna yung mantika. Baka maging ano. Ayan, binawasan ko na yung oil. Lalagay ko itong taba. Konti lang to eh. Lagay ko dyan. Naka-fry na siya. Gigisa ko na lang siya ulit sa bawang. Oh, ayan na. Oh. Ilagay ko na yung margarine. Margarine. Bango niya po. Bawang lang, bango na. Diba? Ayaw ng bunso ko kasi ng may sabaw ngayon. Nagsabaw na kasi kami kahapon, sinigang na pork. Kaya, palutuin natin yung bawang. Dahil kumulo na, hinaan ko yung apoy para ma-absorb ng sabaw yung ano. O, diba? Hayaan lang siya hanggang sa kumonti mamaya yung sabaw. Nilipat ko sa kalderong may takip. Na-lunch na kami ni Brie. Yan yung finished product. Oh.